So yun, kamusta po kayo mga tol? Sana po ay okay po tayo kung nasa saan man po tayo ngayon. So yun mga tol, uh, bali may pag-uusapan lang tayo tungkol doon sa nag-viral video na ng ating idol na si Renz. Bale, uh, kasi yung uh, video na umabot na ng one point seven million views. Uh, dito ating pag-uusapan kung magkano nga ba talaga ang kinita ng video na iyon. Saka po yung mga ilang video niyan at saka yung mga ilang video na ina-upload natin, papakita po natin kung magkano talaga yung earnings ng mga video ngayon. Dahil po may mga nagko-comment po tayo na nagsasabi na, oy, ang laki, parang ang laki na ng kinita natin. Bale yung pong, kung sa mga nakapanood po ng interview ko po, ng interview interview ko po si Renz Idol sa bahay nila, ay ang ano ko po doon, dahil wala nga po siyang cellphone. Bale may mga nag-comment po doon na yan, ito ilalagay ko dito sa taas. Yan po, ang mga nag-comment na yan. Uh, ilalagay din natin sa screen para makita ninyo. At ipapaliwanag po natin ng ayos kung magkano nga po talaga ta, kung magkano nga po talaga ang kinita natin doon sa mga video na umabot na ng million views. Papakita po natin ito dito. Kaya panoodin niyo po ang video ito hanggang dulo. Isa-isa po natin i-explain at papakita kung magkano talaga ang kinita ng video iyon na, na nag-viral po. Bali po, kung makikita niyo po itong mga mag, nag-comment dito sa aking sa interview ko kay Renz Idol, ay sana po ay huwag niyo po silang ibabash. Dahil siyempre gusto lang din naman nila na magka-cellphone yung bata at mapanood nila ang mga kanta nito. So ayun, ah, ito papakita ko po sa inyo mga tol. At ito na nga yun, mga tol, yung interview ko kay Idol Renz kung natatandaan niyo po. Ang sinasabi nila is, ah, Lodi, ikaw na lang ang bumili, nagamit mo naman para kumita. Ikaw na lang ang bumili, kayang-kaya mo yan ang naririnig namin ng boses niya. Ibili mo, bilhan mo yan Lodi. Bilhan mo, kumita ka na sa kanya. Ikaw na lang ang bumili sa kanya, dapat ikaw ang bumili. Ikaw ang kumikita. Anong gusto mo, ibili ko? Kakaloka ka. Ikaw ang kumita naman sa kanya, parang gusto mo pang sponsoran, ikaw tong nakinabang sa kanya. So ayun mga tol, pakiusap lang, huwag nyo po silang ibabash. At dahil limpak-limpak na nga kita natin, nasa milyones na po ang ating kita, ay heto na po, i-reveal ko na po sa inyo kung magkano talaga ang kinita noong million views na nag-viral po sa ating video. Iisa-isahin po natin, umpisahan po natin dun sa medyo mababa pa lang ang views. <clears throat> Ayan po, papakita ko po sa inyo. Itong video na ito ay nasa four hundred five pa lang na views. So, ang kinita po nito ay ayan, ang laki po. Tumataginting na zero point zero one dollar, four hundred five na views po. Talagang napakalaki niyan. Ah, ah. Ano, bibigyan ko pa uli kayo ng isa pang sample.
Papakita ko sa inyo po talaga kung magkano ang mga milyones nating kita. So ayan, zero point zero two dollars. one K views po yan. Yan po. Salamat po syempre sa mga nanood. Tumataginting na zero point zero two dollars. At ito po po, ipapakita pa po natin ang iba. Aha, ito one point seven K views. Ayan po, kulang-kulang two K views. zero point zero three dollars. Tumataginting na milyones na naman po. <laughs> So ayan, uh, yun namang medyo mataas-taas ang views. Ah, ito, forty K ang views. zero point three five dollars. forty K ang views. Yung forty K po ay, kaya po naging forty K, three second views lang po yun. Dito po sa Facebook, tatlong segundo, counted na po agad sa views. Pero hanggat hindi nyo pinapanood ang ads, hindi kayo maabot sa ads, wala talaga. Ah, ito po, yung interview ko kay Idol Renz natin, zero point six six dollars. thirty K ang views. Ayan po ha, thirty K ang views. Depende po talaga yan kung uh, napapanood nyo po yung ads nitong Facebook po. So ito pa. Ah, yung medyo mataas-taas na ang views talaga. Okay, maghahanap po tayo. Kaya po sa mga nagsasabi po dyan na limpak-limpak na po ang ating kinita, ay siya, ito po ang ebidensya. Ipapakita ko na sa inyong lahat. Sana po ay huwag nyo naman uh, sabihin sa akin na ano, napakalaki na ng aking kita. Ito po talaga ang katotohanan dito sa Facebook. Ayan, andito na yung mga hundred thousand na views. Papakita ko na ho sa inyo, malapit na yung million views. At saka nga po pala, ayan po, uh, two point five nine dollars. Ayan po ay forty-nine K views. Yan po yung kanta ni tatay, yung tatay po niya. two point five nine. fifty K ang views halos. Yan po. At saka nga po pala, uh, hindi ko naman po sana dapat ito ipakita pa eh. Ayaw ko na po sana ano, kaso ang dami pong nagko-comment talaga na ano, na ako na lang daw <laughs> ang bumili. Kung ako po ang bibili, hindi ko na po talaga ipapakita yun dito at talagang ibibigay ko na lang po sa kanya. At ito po, ayan na oh. Ilang views to to? thirty-two point five zero dollars. Yan, ito lang po medyo malaki-laki. Nasa kulang-kulang eight hundred K views po. Ayan po, thirty-two point five zero. Yan, sana makabili ng cellphone po ang kita kong iyan. At ito na po, ang million views na sinasabi. Mga tol, ito na. Yung ating one point seven million views, yan po ang kinita. one point seven million views po yan. Yan. twenty-seven dollars po.
So ayan mga tol, bale nakita na natin talaga kung magkano talaga <laughs> ang kinikita dito sa F B. Kung million views na po. Depende po talaga yan kung pinapanood nyo mga ads mga tol. So yun mga tol, bale nakita uh, nyo na po kung magkano talaga ang earnings ko dito sa Facebook. Ah, sana nga po eh, makakabili ng cellphone yun at talagang tutulungan natin yung batang iyon. Pero dito po sa uh, pagdating po kay Idol Renz, hindi ko na lang po ipinapakita sa inyo o sinasabi dahil ayaw ko naman pong ipagmalaki yon. Kahit papaano naman po, inabibigyan na po natin yun. Ah, lalo na po ang ibang tao din sa amin, may nagbibigay din po. Hindi ko lang po sinasabi dahil yun naman po ay tulong na eh. Tulong na natin sa bata. Ayaw ko na po talagang ipakita iyon. Yung nga lang po dahil madami pong mga nag-comment ah, tungkol doon sa kita, baka talagang milyones na yung kita natin. Ay ako na daw ho ang sumagot. So yun, bali uh, mga tol, sana nagustuhan nyo yung video ito. Yung po mga nag-comment na yun, huwag nyo pong ibabash mga tol. Pakiusap lang po. Gusto lang din po nila na makita yung bata na kumakanta. At good news naman po, yung pong bata ay may cellphone na po. Yung ating uh, nag-viral na si Renz. Yung po ay may cellphone na, nakakapag-upload-upload na po siya ng video. Suportahan po natin ang ating idol na si Renz. At sa mga magko-comment po, uh, basta ako po, tinutulungan ko po siya, hindi ko na lang po ipinapakita. Basta yun po ang akin mga tol. At sana po suportahan nyo, nyo pa rin po ang aking page. Uh, salamat po sa lahat ng talagang supportive po ng ating page. At ingat po kayong lagi at God bless po sa lahat. Sana po ay kumita na tal- talaga tayo ng maganda. Huwag niyo pong skip yung ads at baka po kikita na po talaga tayo. Pag tayo po ay kumita, ay di, ah, uh, syempre i-share din natin yung mga blessings natin. Ingat po and God bless po sa lahat sa inyo mga tol. Bye bye po.